At least five high-profile convicts detained at the Camp Aguinaldo were brought to the National Bureau of Investigation on Thursday night following reports that they were offered one hundred million pesos to recant their testimonies on Senator De Lima's alleged drug links. Among those who were brought to the N B I were Herbert Colanggo, Rodolfo Magleo, Engelberto Durano, Edgard Cinco, and Clarence Dongail. It can be recalled that Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second bared the offer for the inmates to retract their testimonies against De Lima. He said former Senator Jamby Madrigal and Laguna Representative Marlon Alonte Naguiat were behind the offer. Both Madrigal and Alonte denied the accusation. Senator De Lima also reiterated she has no personal ties with the said personalities.
Sir, can you clarify, is that an affidavit or a report? A signed affidavit, sir?
Uh, parang, parang letter to the President.
Or a mere letter?
Yung isa, August four, twenty sixteen.
Sir, what is, sir, sorry, ah. Sir, was it just an inquiry on his part of the, of the person who wrote the letter na saan napunta yung pera? May sinabi ba siyang saan napunta?
Hindi, mahaba, mahaba report niya. Isa lang paragraph yun eh. But, uh, but itong, itong ginawa niyang sulat kay Pangulong Duterte, eh, uh, anim na pages.
Sir, in-identify niya ba kung kanino na napunta yung funds?
Isang paragraph lang yung binasa ko. Kaya marami kayong makikita dito.
But sir, did the person identify kung kanino nag-end up yung funds?
Kay Secretary de Lima daw nga, doon din lang ng mga N B I. So, yan ang sagutin mo, Secretary de Lima. Do not be, masyado kang yak-yak ng yak-yak na wala namang sinasabi. Alam mo, pag ang ganun ang tao, nawawala na sa katuwiran eh. Hindi ka maaaring magdepensa ng sarili mo ng puro uh, accusation lamang na walang pruweba. Katulad ng sinabi ko kahapon, pag ikay nag-akusa, dapat may pruweba ka. Nasaan yung pruweba mo na itong mga, mga inmates na ito'y tinakot o uh, binayaran, tinorture? Hindi po ganun. Alam mo naman yan eh. Uh, alalahanin mo, Secretary de Lima, Senator de Lima, ako, sinasabi mong merong mga taong uh, parang naapakan mo nung mga nakaraang ikaw ay Secretary of Justice. Pero ako po, Secretary de Lima, kailanman ay ako'y hindi mo, hindi kita naapakan o hindi tayo nagka, nagkatalo. As matter of fact, we are both from San Beda. Pero ang sinasabi ko, ginagawa ko lamang bilang Secretary of Justice ang pag-imbestiga sa'yo. Sapagkat sa aking paniniwala ay sobra-sobra ang ebidensya na ikay nakinabang sa illegal na droga sa Bilibid. Kaya't uh, yan ang sagutin mo. Do not be hysterical. Hindi ba pwede yung maging hysterical ka, otherwise mawawala ka sa depensa mo. So, sagutin mo ng nararapat. Yung bang, uh, hindi yung puro akusasyon, ikaw anya, President Duterte ang napapasama. Eh, hindi ba dapat matuwa ka nga kung si President Duterte ang napapasama?
Sir, last na lang on my part. Sir, what happened to the August four letter? Did the President act on it?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Actually, itong totoo. Sinasabi niya na kami ay magka-partner ni President Duterte tungkol dito sa pag-akusa sa kanya. Sa totoo lang, mula na ako'y maging secretary, up to now, up to the present, hindi man lamang napag-usapan namin ni President Duterte ang kaso niya. Ito ay, uh, at my instance, as Secretary of Justice. Kaya, wag niyang, wag niyang uh, ililigaw ang mga tao, pati yung piluka ko eh. <laughs> hindi, hindi ganoon eh. Pag yung nag-personal ka, yung tinatawag nating ad hominem, argumentum ad hominem, eh, ibig sabihin wala ka ng katuwiran. Kaya, Secretary de Lima, sagutin mo lang ng tama ang lahat ng akusasyon sa'yo. Kasi napakabigat ng akusasyon sa'yo. At napakarami ng akusasyon sa'yo. Kaya bilang Secretary of Justice, hindi ko na nga kaya eh, na hawakan ito. Kaya ang ginawa ko, uh, binigay ko na sa N B I ang pag-imbestiga nito sapagkat meron silang tao, marami silang magaling na investigador doon na wala doon sa Secretary, doon sa Department of Justice.
Secretary, ah, ano po yung masasabi niyo dun sa ah, sa press con kanina ni ah, Senator De Lima, sinabi niya na ito daw yung pamamaraan na ninyo, ng gobyerno, ng administrasyon, para takutin yung mga inmates na ayaw mag-testify against De Lima.
Yun nga sinasabi ko eh. Kinakabit niya uh, ako na doon sa akusasyon niya na parang uh, hinaharas siya eh. Pero makikita naman naman yun doon sa mga inmates eh. Alam mo ang isang testigo na hinaras, tinakot, binayaran, o tinorture, ay makita mo sa demeanor ng testigo na siya'y talagang tinakot o hinaras. Pero dun, nung makita ninyo, nang ipresenta ko yung mga testigong yan sa house, hindi ba makita ninyo na very straightforward sila, kalmado, nakakapagbiro pa nga. Yan ang mga mark ng isang truthful witness. Magpresenta ka ng ganyan, Secretary de Lima. Hindi yung daldal ka ng daldal na wala ka naman pinapresent ng testigo para patunayan mo na itong mga tao ito tinakot. Tapos ngayon, wala pa man lang apat na oras nakalipas yung riot sa Bilibid, meron ka na agad theory.
Mag-imbestiga ka muna, tingnan mo muna. Anyway, sinabi mo dyan na napakarami mong mga, uh, mga kaalakbay o kasama doon sa loob ng Bilibid at nagre-report sa'yo. Hintayin mo muna yung report. Para ka nang hindi abogado eh. Hindi ganyan ang pagdepensa sa sarili. Inuunahan mo. Uh, nag, nag-i-speculate ka. Hindi ganyan ang, hindi ganyan ang pagdepensa sa sarili. State the facts, Miss, Missus Senator. At nang uh, yang, yang katuwiran mo ay maunawaan ng tao. Otherwise, kung magiging hysterical ka, ganyan, sisigaw ka, eh, lalo kang hindi maintindihan ng tao. Hindi maintindihan ng tao kung bakit ka nagiging hysterical eh. But the fact is, kung mayroon kang dapat sisihin, yung sarili mo, Senator.
How about, uh, Secretary, yung dare niya sa government at sa D O J na hulihin na siya ngayon at ipakulong?
Eh, kung aamin siya, di talaga makukulong siya.
Sir.
Okay. So, okay, uh, please, more.
Sir, good afternoon.
After this, uh, the President, I think, will is going to announce something or to, to face you. So, bilisan lang ninyo.
Sir, can you gi- give us an update doon po sa insidente sa N B P?
Eh, yung uh, update hanggang doon pa, eh, wala pang, wala pang written report. I hope that uh, to receive the written report. Pero parang lumalabas doon na nagkasaksakan talaga eh.
E- any info po bakit po nagkaroon ng insidente na gano'n, sir?
Wala pa, hindi pa, hindi pa ma, nag-investigate pa sila. Oh.
Last two, last two. Last two. Last two questions.
Hi, Secretary. Good afternoon po. I'm Bing Habadan from the Daily Manila Shimbun. Sir, saan patutungo ang investigasyon na isinasagawa ninyo laban kay Secretary de Lima, ay kay Senator de Lima?
Saan patutungo? Patutungo sa kanyang conviction. Kasi malakas ang ebidensya laban sa kanya.
Last one question. Kasi nandyan na po yung presidente, nandyan na po yung
Sir, ang insinuation is that you ginigipit niyo sila J B and all the others who don't want to speak.
O yan ang talagang kasinungalingan at uh, wala na sa katuwiran niya. Eh. Alam kung bakit? We want J B alive than dead. Sinong gustong patayin si J B? Hindi ba pag namatay si J B, sinong ma- mabe-benefit? Hindi ba si De Lima? Kasi mawawala ng, uh, mawawala ng connect sa kanya na magte-testify. Kaya takot na takot yan eh.
Sir, yung abogado ni Sebastian, ang sabi, ibang istorya ha, nag-aalmusal tapos sinugod siya.
Hindi ko alam. Hindi ko, uh, let's wait for the uh, official uh, report.
Okay.
May S A F naman, pero bakit nagkasaksakan at may shabu session despite the S A F?
Eh, yun naman, yun naman, yun naman S A F, hindi naman, um, eh, hindi naman pumapasok yung kinakailangan eh.
Yan ang tanungin niyo sa mga ating mga inmates. Talagang very ingenious yan eh. Nakakapasok nga yung mga cellphone, yung shabu pa eh, pagkalit-lit nun. Actually, yung shabong yan, even at the latest, meron pang nahukay mga one and a half uh, feet sa ground. Kaya talagang hindi natin alam kung saan kinukuha nila yan.
Alright.
Okay?
Maraming salamat po. Parating na po yung presidente.
Tricks po ako at sinabi niya sa akin na, Chairman, mainit ka na. Ganitong gawin. Kasi November na ngayon. Next, malapit ng two thousand fifteen. Kailangan ng pundo talaga. Sure na to manalo si ma'am. Eh, para, para naman, para sa atin to lahat. So sabi ko po ni, ni Sir Juniel, ano po, o, ganito pong gawin, kukuha ka ng thirty kilos na mga big, kasi marami ang Chinese mo dito mga big time, halos nandito sila. Opo. Kunan mo ng pinakabang thirty kilos to fifty kilos. Pag, pagkatapos ng kuha, ititix mo, patix mo kay Rio, o ititix mo sa akin yung, yung full name ng Chinese para itapon natin. So, pag, halimbawa, pag makuha ko yung fifty kilos, ip-, ipo-forward ko yung uh, pa-, pangalan ng buo para itapon agad nila. Sila na bala ni Sir Ronnie Dayan, ni Secretary de Lima. Ganun po. At ang sabi ko po, pag-isipan ko po yon. Huwag ka na mag... Oh, sabi, sabi ko pag-isipan, siyempre, isip ko, imposible naman po kung hindi ko to pa rin itong utos na itatapon ako nga meron akong tatlong milyon buwan-buwan at yung big event ko pa ng one million, uh, big event na show ko po ay one million. So hindi ko kalain, akala ko binablap lang ko o tinatakot. Sus Mariusip, nung talaga nagkatotoo, December fifteen, talagang kinuha kami madaling araw, ni Redbo kami. Kinuha, kinuha. Tapos, pag nandoon kami sa superintendent office, may dum, siyempre, masakit sa aking, sa aking kalooban, no? So parang grabe naman to. Grabe, hindi na kontento pa sa tatlong milyon. Siguro gusto pa mas higit pa, no? So grabing utos na sa akin, fifty to thirty kilos. Isipin mo yan, kung mawala na si De Lima's director, ako namang balikan dito sa Chinese, istapa ang labas noon. Hindi mo babayaran. Itatapon mo kung wala na sila. Eh mag-utos ang Chinese, papatayin ako ng fifty million, one hundred million, di wala di ko magawa. Di mahal ko pong buhay, hindi ako pumayag doon. So may yung nandoon namin sa superintendent office at para kaming mga basahan na pinupulot doon at linagay doon sa superintendent office, may dumaan na nakabarong. Sabi ko, sir, pwede ba makausap si Secretary de Lima? Sabihin mo, sir, si Colangco. Ang apelido ko talaga, Colangco. Magkulangko na lang ko kasi lagi magko tinatawag ko. Gusto nila Peter ko, Tony ko, Colangco. Adi Colangco, sige, Chinese na rin ako. Hindi man ko marunong mag-English, hindi man ko marunong mag-Chinese. Ay, Colangco, sige. Colangco naman ako. Bakit lagi kong Colangco? Ah, sige, Colangco, Chinese na rin ako. So sabi ko, ah, si Colangco po, sir. Sabi na, okay. Maya-maya, mga one minute, one minute, and one minute niya, pinatawag ako. Ay, siyempre, pinatawag ako doon sa conference room. Sa nineteen po kami, nandun sa superintendent office, Tinawa, pina, pinatawag na ko doon sa conference room. Ang mga kasama namin doon yung mga Bucor at mga bodyguard niya. Nandito po, no, ito po, ah, Your Honor. Nandito po si De Lima, nasa left side po ako. Nasa left side po ako. Ah, sabi niya, oh, ganun po siya akin. Sit down daw, sit down. Sit down. Sabi ko po, dito si Secretary De Lima po. Sabi ko na, ano, sabi niya, ano, ma'am, pwede paluin mo yung ano, yung, yung security ba, baka marinig. Ah, sige na, di bali rin. Ibulong mo lang, bulong. Okay, bulong ko daw. Sabi ko, bulong ko na, ma'am, yung instruction ni Ronnie Dayan kay Junel po, payag na po ko doon, huwag lang ko itapon. Ang sagot po niya po sa akin, got it, got it. Sabi ko, ma'am, thank you po. Nandito po si De Lima, left side po ko. Ma'am, thank you po. Okay. Sabi niya, okay, ganun siya. Pagtayo ko, ah, pagtayo ko po, Your Honor, one step, two step, nandito na po ko, nandito na, na po ako, at lumingon po siya. Ah, Herbert. Oh, ma'am. Sabi ko, sabi ko, kasi paalis na ko eh. Sabi na, ah, Herbert, temporary ka lang muna doon ah. Sa nineteen kami, ako sinasabihan, temporary lang muna ako doon. So, ang isip ko po, two to three days na ako ibabalik na ako ng maximum. Natuluyan pa ako, hindi na ako binalik. Eight months na po ako sa N B I. Dahil hindi na ako binalik, sinulo na ni G B lahat, ni Sebastian, ang aking area sa carcel side. Lahat-lahat. Yun po ang nangyayari po.